Hi guys! Kamusta? Anong ganap dyan? <laughs> So for today's video, ang gagawin ko is maglalagay ako ng mga kugon, mga dried, pwede ring semi-dried, gano'n. <laughs> Maglalagay ako ng kugon sa puno ng mga tinanim ko. So may napanood kasi ako, habang itinatanim niya yung halimbawa, naka-seedling ano na yung, ay hindi, seedling, yung ready to plant na yung tanim niya. Tapos, nung pagkatanim niya, inano niya, nilagyan niya ng tawag doon, yung straw, yung rice straw, yung, 'di ba, pagka nag-ano na ng palay, nag-ani ng palay, may mga mga dried na straw. Yun yung inaano niya, nilalagay niya doon kasi daw, tapos didiligan niya kasi daw, yung ano na yun, yun yung nagki-keep ng moist sa soil para hindi mabilis mag-dry yung lupa ng doon sa may pananim mo.
Kaya mo yan, Mi. Laban lang. Voice over pa more.
Kaya ayun, ginaya ko siya. <laughs> Charis. Ang gaganda kasi ng tubo ng pananim niya, kaya why not, 'di ba? Gayahin natin. Wala namang mawawala sa atin, 'di ba? Tsaka pala yung nilalagay na ganyan, pinipigilan niya rin yung mga damong tumubo ng mabilis dyan sa katabi ng pananim natin. Lalo na dito sa amin, grabe ang daming kugon. Kahit anong gawin mong ang lalalim pa ng ugat. Kahit anong gawin mong linis, once na hindi mo natanggal yung ugat ng kugon, Diyos ko, paulit-ulit kami.
Grabe naman yung hair ko, mi. Naku. So, dito ako naglinis kahapon. Ayan, tinanggalan ko ng mga kugon-kugon kasi grabe ang kapal ng kugon. So, yung mga tinanggal ko na kugon, ayun, nilagay ko doon. So, ayan na yung mga compost ko. Ayan na lang yung natira. Nilatag ko dyan. Ayan, o. Oh. Wala dyan, ayan. Nilatag ko yan. Kaya lahat ng mga damo-damo dyan, namatay din sila. Ayun, patubo na naman sila kasi ano na yung ano, nabubulok na yung kugon. So, tapos na ang ganap natin for today. Thank you for watching. Hapiton sa nato ning puso kay may na lang ni gisalon sula nato unya. Hawanan po nato hapit oy kay makaingon ning saging meron mga unig ko ano ay katigo mong hawan oh. Pati na kalibunan ning akong punuan diri. <laughs> So bye.